Security guard, viral ngayon dahil kumain sa loob ng C R na ang ulam ay asukal. Ayan po mga kaibigan, no? Hindi ko alam o mga ka five nine, hindi ko alam kung ako po ay matutuwa or maawa dito sa situation na to. Kasi nga eh parang hindi maganda. Pero ang reaction ko, ito panoorin natin. At uh, meron akong mga idea or i-share sa inyo na po pwede natin matutunan mga ka five nine. Okay? So syempre, panoorin ang video hanggang matapos. Maiksi lang naman ito. At syempre, paki-like and share and subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook account. So, okay, meron isang uh, uh, nag-viral sa Facebook. Ewan ko kung napanood nyo na ito. Uh, mayroon daw isang uh, security guard na kumakain sa loob ng C R na ang ulam niya ay asukal. Okay, ito yung ating pag-uusapan mga ka five nine, no? Actually, sabi ko nga, ay uh, hindi ko alam kung maawa ako or matuwa or ano man ang reaksyon ko dito, pero hindi nakakatuwa. Kasi nga, bakit? Ito ang ating komento dyan. Okay. So sa ating mga ka five nine, sa ating mga security guard, is hindi natin kailangan magpaawa, no, sa mga tao. Kasi ang totoo, sa mga S G or mga ka five nine natin is malalaki naman talaga ang sweldo. Okay? So hindi bababa ng twenty-five yan K ang isang buwan. Kung dose-dose oras ka pa, mas malaki pa siya. At uh, yan ay nasa batas naman na kasi yan. Kumbaga, kung ano yung uh, minimum wage, kumbaga kung tawagin, is pasok yan ang mga S G natin or mga security guard. Then, uh, mayroong mga allowances na tinatawag yan, lalo kung officer ka. Okay, may mga karagdagang allowance. Double pay kung holiday, then Sunday premium, night differential, kumpleto yan. Kung ano yung sinasahod ng mga ibang mga uh, empleyado, katulad ng bangko or ano pa mang kumpanya niya, same sa security. Minsan nga mas malaki pa ang sweldo ng security kaysa mga ibang empleyado sa ibang kumpanya. Maniwala ba kayo sa hindi? Na yung ibang mga security guard natin ay mas malaki pa ang sweldo kaysa sa mga empleyado ng bangko? Ah, yan ang hindi ninyo alam. Mas malaki pa. Kasi may mga S G or ka five nine tayo na sumusweldo ng mahigit thirty thousand ang isang buwan or mahigit fifteen K or sixteen K ang isang kinsinas. So, yan ang hindi natin alam. So, paano nga ba iyon makuha? Yung sinasabi natin na ganun kalaking sweldo pala, no? Kasi nga, ganito. Unang-una, siyempre, may mga agency kasi talaga na ganun talaga ang kalakaran dito sa atin, sa Pilipinas. Eh, may mga agency tayo na below minimum pa sila. So, hindi nagpapasweldo ng minimum. So, ngayon, ganito lang kasimple yan sa mga ka five na nakikinig dyan.
Alright? Kung gusto mong malaki ang iyong sweldo, siyempre mag-training ka para maka-apply ka sa mga magaganda or malalaking agency na kumbaga minimum wage legal talaga. Right? So, paano nga ba yon? Siyempre, dapat training ka. Nag-training ka, hindi ka house, hindi ka, hindi ka kumbaga palakad ng lisensya kasi sa mga malaking agency is dapat qualified ka. Mayroong qualification. Height, standard height, training, security, then basta maraming requirements ang kailangan mong i-comply. So, para maganda magiging sweldo mo. Ngayon, kung ikaw ka five nine, ikaw yung nanonood ngayon na lagi mong dinadaing na maliit ang sweldo mo, et cetera, et cetera, eh nasa iyo ang problema, hindi sa trabaho. Nasa iyo ang problema. Alam mo bakit? Kung pasok ang qualification mo sa height limit na five six pataas, mag-training ka at mag-apply ka ng nasa minimum wage na mga security agency kasi halos lahat ngayon is minimum wage na kasi bawal na sa mga security agency na hindi tama ang pasweldo sa mga tao. Pwede mong ireklamo sa labor yan. So, okay. So ngayon, kung halimbawa ikaw ay talagang mangmang, no, at uh, takot ka mag-training, eh huwag ka magreklamo kung yan lang ang sweldo mo. Kasi ang sweldo mo is nakabase din sa'yo. Halimbawa lang, kung ikaw ay wala sa height, five two lang o five flat lang, naging S G ka pero palakad yung lisensya mo, or nakatinanggap ka ng security agency mo, pasalamat ka na sa security agency mo. Dahil lumalabas, sila ay nagbigay ng trabaho sa'yo. Pero ang totoo, hindi ka qualified sa pagiging security. So ganun pa man, pag ganun ang height limit natin na six below, pasalamat tayo sa agency na tumanggap sa atin. Kasi nagkaroon pa rin tayo ng trabaho bilang isang security guard. So yan ang totoo dyan. Kasi maghanap ka nga ng maganda sweldo, hindi ka naman qualified doon sa malalaking agency, di wala rin. Ngayon, kung magkano sinisweldo mo dyan sa pagiging S G mo or saan ka man naka-duty, anumang agency mo, kailangan mo tanggapin yon. Kasi kung hindi ka naman qualified sa ibang agency. Ngayon, kung kulang, kulang talaga yung kinikita mo at alam mo naman na mayroon ka pang mas mahanap pang magagandang agency or maganda sweldo, mag-training ka. Yan ang payo ko sa inyo. Mag-training ka at kailangan kumpletuhin mo yung dokumento mo, puro bago. Folder mo, i-passenger, may mga vlog ako dyan kung paano apply ka sa magagandang agency o kaya lapit ka sa akin, tutulungan kita, bibigyan kita ng magagandang agency na malalaki ang sweldo. Basta kaya mo at qualified ka. Alright? So yan ang totoo dyan mga kababayan kasi dyan sa nag-viral na itong video na ito, sinasabi na ito, masyadong paawa. So nakakababa ng moral kumbaga. Yung bang akalain mo, kakain ka sa loob ng C R, ulam yung uh, ulam mo is uh, asukal, is sobrang gipit, kumbaga. Oo nga, nakakaawa, pero uh, bilang isang uh, security is hindi ka irerespeto pag ganyan ang nakikita sa'yo. Diba? So, kailangan iangat mo ang kalidad mo para irespeto ka ng mga tao nakapaligid sa'yo. So, yan ang totoo dyan. So, huwag kang magpapaawa. Kaya nga, sa mga bagong sibol ngayon, sa mga sa ngayong panahon na ito, talagang makikita nyo ang mga S G ngayon dumadaan sa training, mga snappy na sila. Mga S M guard, tingnan nyo yan, walang lousy dyan. Kasi nga, bakit? Maganda ang sweldo nila. Okay, so ganun lang, siyempre. Pero nakadepende nga sa iyo kung qualified ka. Ako magbibigay ng tips sa inyo. Ako ay mula S G din. Ano? Mula S G, panahon pa ni, bago pa mag, uh, si Senador Lacson. So, ang uh, lisensya nun is card-card pa, laminate, hanggang sa nag, uh, card na siya nung naging si General Lacson na yung naging P N P chief. So, nag-card na kami nun. Doon nag-start yung card ng security license. Kasi dati laminated lang, nilalaminate lang, papel lang siya ang lisensya ng security. So, nag-security ako. Eh, siyempre, in-improve ko yung sarili ko. Nag-armored ako. Nag-training ako na nag-training, nag-schooling na nag-schooling hanggang sa tuloy-tuloy ang promotion. Nagsimula ako sa lower, no, sa down level, S G, hanggang sa naging com-, uh, driver ng armored, hanggang sa naging detachment commander ng armored ng eight years, hanggang sa na-promote uli ng inspector, hanggang sa napunta na sa mga bangko, hanggang sa na-promote uli ng security officer, security, uh, sa manning ng tao, hanggang sa na-promote uli ng, uh, uh, area manager, hanggang na-promote uli ng operation manager. So, promote, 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 promote. Bakit nangyari yon? Kasi nga, dinadagdagan ko ang aking mga kaalaman. Nagtitraining ako, nag-schooling ako. Hindi yan napopromote ka lang nang sasabihin lang sa'yo, oy, inspector ka na. Hindi. Kailangan ipakita mo yung talento mo na kaya mong gawin o kaya mong gampanan yung mga trabaho na ibibigay sa'yo. So, paano mangyari yon? Mag-training ka na mag-training, mag-schooling ka na mag-schooling. Kasi ako, marami akong pinag-trainingan, kaya siya nangyari yon. Pero hindi ako tapos sa pag-aaral. So, hindi dito dahilan na pag-aaral para marating mo ang isang mga bagay. Kailangan diskarte at kailangan talaga mag-training ka kasi ang pagtitraining ay parang siya na rin yung pag-aaral mo. So, yun ang technique dyan. So, walang ibang gagawin kundi mag-training, mag-training, mag-training. Pag sinabi ng agency, mag-training ka, mag-training ka. So, simple. Nag-Red Cross ako, nag-P E ako, nag-Army ako, lahat. Nag-Basic S O ako, supervisory course, di ba? So, lahat yan. Mga seminar, inaatinan ko. So, ibig sabihin, marami kang natututunan.
So pag marami ka na natututunan na ina-apply mo sa sarili mo is magiging malawak ka. So pwede kang matanggap sa iba't ibang agency. At pinaka-technique dyan, pag tumagal ka sa isang company ng taon ang bibilangin, ibig sabihin good record ka. Dati yung company is twenty-three years ako. Kailan bigo ako dahil siyempre nag, nagkaroon ng problema. So napunta ako sa ibang mga company is walang kagatol-gatol. Pagtingin ng aking folder napakakapal, automatic siya. Officer pa. So ganun siya kasimple. So payo ko sa mga S G natin mga ka five nine, mag-training kayo kung gusto mong umangat sa buhay. Uh, ayan o, basahin nyo yan, ayan, basahin nyo. Umani ng uh, simpatiya ang isang security guard na ng Laguna matapos naging viral ang uh, larawan niya habang kumakain sa loob ng comfort room sa kanyang uh, pinagka, uh, pinggan. Kanin lang at asukal ang ulam. Ayan, patano, patunay na sakripisyo at kakulangan sa kinikita. O, yan ang sinasabi, di ba? Kahit ganito, uh, titiisin ko ang mahalaga mapakatapos ang anak at magkaroon ng uh, maayos na kinabukasan, ani Kuya Guard. Alright. So, okay naman yon. Sakripisyo, lahat naman nagsakripisyo. Mapali ito, mapalaki sweldo mo, lahat yan. Sakripisyo yan. Hindi porket eh, naghihirap ka is nagsakripisyo ka. Ibig sabihin ba yung mga may, may kaya or ano is hindi sila nagsakripisyo? Nagsakripisyo din. So lahat nagsasakripisyo. Pero itama lang, ilagay sa lugar. So katulad nito, na katulad niyan, so hindi na siya sa lugar kasi kumbaga bumababa ang moral ng mga security pag ganyan ang style or ganyan ang estilo na masyado tayong pawa. So kailangan iangat natin yung sarili natin sa simula pa lang para umangat ka. Huwag mong ibaba yung sarili mo kasi lalo kang bababa. Walang taong maawa sa'yo para bigyan ka. Walang ganon. So kailangan iangat mo, ipakita mo yung kalidad mo kasi mas aangat ka kung napakita mo yung kalidad mo at nakitaan ka ng kakayanan mo at mayroong dumaan dyan. Uy, magaling tong gwardiya na to. Maayos magbihis tong gwardiya na to. Maayos mag-approach tong gwardiya na to. Kunin ko nga to sa amin bilang isang opisyal. O, di ba? Ganon ang pag-angat. Hindi yung magpapaawa tayo para lang may maawa tayo sa atin, para may magbigay kuno. Walang ganon. Walang magbibigay, lalo sa panahon na ito. Okay, so may magbigay man konti. Hindi yan ikakayaman natin. So, ang pag-unlad is nasa atin mismo kung paano natin iangat yung ating sarili para mapansin tayo ng ibang tao para maiangat natin yung buhay natin. So, ganun lang kasimple mga ka five nine. So, ang punto ko dito is mag-training tayo para magkaroon tayo ng maraming kaalaman at maiangat natin yung ating trabaho kahit S G ka lang, lalaki ang sweldo mo. Hindi ka manatili sa ganong pwesto. So, yung mga S G niya na uh, mga nasa pwesto ng bakanteng lote, et cetera, ay hindi lahat ng bakanteng lote is maliit ang sweldo. Yung iba niyan malalaki. Mayroon kaming mga bakanteng lote dati, malaki ang sweldo kasi bakanteng lote siya ng bangko. So, yun lang mapapayo ko sa ating mga ka five nine. Kaya sana meron tayong natutunan dito sa video na ito kasi ako hindi ako natutuwa sa ganitong mga palabas, sa ganitong mga uh, post sa Facebook na masyadong nilolumural yung ating mga S G. Kaya matutuman o hindi yung mga post na ganyan is dapat hindi tayo nagpo-post na nakakalumural ng mga security. So kailangan iangat natin, iangas natin kasi tayo mga S G dapat is snappy. Huwag tayo magpapaapi. Okay? So yun lang masasabi ko uh, sa mga S G dyan. Mag-training tayo. Mahalaga ang kaalaman at mas lamang may alam. Kuya Isko Official po and Gwapong Biyahero T V at yung ating Facebook, Charles Francisco. Maraming salamat sa mga video natin na nag-viral nitong mga nakaraan. Meron na tayong fifteen thousand at itong una kong isang video is nasa kulang-kulang four hundred thousand na ang views. So thank you very much. At yung unang isa pa is halos may kulang-kulang isang milyon na kailang nagkaroon siya ng problema. So thank you very much po sa lahat. Please like and share and subscribe Kuya Isko Official. Mabuhay!
Kuya Isko Charles Francisco, laging tatandaan, hindi ka iiwanan. Mga ka five nine siya'y pala.